Manalangin tayo. Panginoon Hesukristo, bugtong na anak ng Diyos, aming tagapagligtas at manunubos. Basbasan mo kami, pagpalain mo kami, biyayaan mo kami ngayong gabi. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Mahal ka namin, alam mo na mahal ka namin, ngunit kung minsan hindi ito ipinapakita ng aming buhay. Aminado kami na kami ay nagkukulang at kadalasan ay hindi naging tapat sa aming pangako na sundin ang iyong mga turo at kalooban. Ngunit nagpapasalamat kami sa iyo na ang iyong pag-ibig ay hindi nakabatay sa aming mga kahinaan at pagkukulang. Mahal mo kami sa kabila ng aming mga kasalanan at kahinaan. Ang iyong pag-ibig ay malawak at umaapaw na tinatakpan ang lahat ng aming mga kamalian at pinupuno ang kaibuturan ng aming mga puso. Mahal mo kami hanggang wakas at walang kondisyon. Mahal na mahal mo kami kaya ibinigay mo ang iyong sarili para iligtas at dalisayin kami. Sa pagtatapos ng panibagong araw, hinihiling namin ang iyong pagpapala. Tanggapin ang lahat ng gawain ginawa namin ngayon at pagpalain ito. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at palakasin mo kami upang hindi kami madaling magkasala laban sa iyo. Tulungan kaming mamuhay sa mundong ito bilang mga manlalakbay na dumadaan lamang sa aming daan patungo sa aming tahanan sa langit. Ngayong gabi, kami ay nagpapakupkop sa iyong pag-ibig. Ito ang pinakaligtas na lugar, higit pa sa yakap ng isang ina. Kami ay pagod at nakahanap kami ng kapahingahan sa iyo. Kami ay mahina, ngunit ang pagiging malapit sa iyo ay nagpapalakas sa amin dahil ang iyong lakas ay dumadaloy sa amin. Kami ay may kapintasan, ngunit ang iyong wagas na pag-ibig ay naglilinis sa amin. Panginoong Hesus, sa sandaling ito, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking kalungkutan at pangangailangan. Mangyaring hayaan ang gabi na pasiglahin ang aking espiritu, at naway ang aking mga panaginip ay magdala sa akin ng lakas ng loob at karunungan.
Upang magising ako bukas na puno ng pag-asa at sigasig na magpatuloy sa landas, patungo sa pagkamit ng aking mga pangarap at ng aking makabuluhang layunin. Ngayon, Panginoong Hesus, magpapahinga kami ngayong gabi. Hindi kami natatakot dahil babantayan mo kami. Panatilihin mo kaming ligtas at bigyan kami ng mapayapang pagtulog. Hinihiling namin ang lahat ng ito sa iyong banal na pangalan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.